Kung gaano ka...
Mamarkahan lang natin.
<laughs> Inuuto niyo ba ako eh?
Imamark lang natin, promise.
Kagat lang.
Oh, sige, sige. Okay.
Pagkain lang naman yan, ha? Ano ka ba?
Oo nga, oo nga naman.
Kasi magkakaroon na ako ng pa-session.
Okay, try natin, try natin.
<laughs> Sa mga susunod na linggo. Ready?
Okay, ready.
Okay, one, two, sabay tayo ah.
Tatalunin ko siya dapat.
Dapat matalo mo ako, wala pa tumatalo sa akin dito sa challenge na to.
Go. Oh, sige.
Ready?
Ang awkward! Para sige, sige.
O di magtinginan tayo.
Ah, sige, sige.
Okay.
One, two, three.
Ang laki nun sa'yo, palit tayo. <laughs> Nainggit.
Oo nga, ang daya, mas malaki eh.
Hoy, mababali na yan, ha?
Sige, ito sa'yo.
Hoy, sa'yo na yan. The champion ka, di ba?
Hoy,
Mababali na yan. Ah, sige, one,
Hindi, hindi yan.
mababali na.
two, three.
Okay, one.
Go.
Iharap mo sa'yo kasi, oh, mahirapan ka dyan.
Ay, ganda.
Oh,
Wag, wag
Grabe.
mababali ito ah. Mababali,
puputulin ha.
Yeah, yeah, mababali, mababali.
kailangan kagatan mo ah. Ready?
Mark lang ha.
One,
And uh,
Wait lang, wait lang,
two,
Two!
wait lang, wait lang.
Wait, wait, wait lang daw, wait lang daw.
one. <laughs> Wait. Wait lang, mababali na siya. Okay, game. One, two, three.
ilan ba subscriber niyo?
Game ah. One, two, baby.
<laughs> One, two, three, go.
Game one, two.
One, two, three, go.
Ah.
Ah! Shit! Ay, sorry!
Ah.
Asan siya ito?
Hoy, mababali.
Talo ka dyan.
Ay, talo ka, Cha.
Talo ka, talo ka.
Teka lang.
Talo ka, talo ka, bro.
Pantay.
Ay, pantay kami!
Hindi, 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 hindi.
No! Oy, no! Ayan o.
Galing.
Oh.
Manalo siya! Manalo ako siya.
Panalo siya.
Tanggapin mo na
Panalo.
Oh my God!
siya! Oh, tanggapin mo na siya.
Ah!
Uy!
Okay.
Sorry. Uy!
Okay, next, boys.
Lollipop.
Kailangan naman this time magtabi-tabi kayo. Ah, ganito gagawin nyo dyan.
Hirap maging dual citizen ah.
Nakita nyo yung channels. Pagalingan dumila. Isa-isa lang. Ganon.
Itong lollipop, didila.
Yan.
It's the sound effects, eh.
<laughs> Boy.
Itong lollipop. Anong gagawin na?
Mm. Muna ka.
Board, board, go.
Ang gagawin?
Kunwari ano yan?
Gani ba, parang, kunyari, kipaichi.
Padidilaan.
Ganyan.
Yan lang.
What is your clip?
<laughs> Okay, baby, go!
Ako na.
Um, may exhibition.
Wala na, okay na. Okay na yan.
Kinakabahan si Maui.
Bakit?
Pampasira ng araw nyo.
Go.
Ay, ang galing! Umi-exhibition pang
Grabe!
Mahaba ang dila.
pahabaan dila.
Mama din. Saan ginawa mo yun?
Pahabaan ng dila kasi may talent ako. Kaya kong abutin ang dibdib ko gamit ang dila ko.
Ko?
Sample, sample.
Wow!
Apple.
Sa likod kinuha yun, ha?
Ako kaya ko abutin yung nasal ko using my tongue.
You?
My tongue.
Oh, manood kayo ha.
Pinakita ko kanina sa Uber.
Ah, sabay tayo.
Diba?
Woo!
Patingin, patingin.
Harap tayo.
Paano nangyari yun?
Ay!
Ay!
Oh, the beard!
Oh!
Ah!
Paano?
Grabe yun!
Nakuha mo?
Okay, boys.
Paano mo naipasok yun?
Labas dila.
Ako muna?
Pahabaan. Hindi, sabay-sabay kayo dapat para makita natin. Like, isa-isa. O, go. Maui.
Whoa, mysterious.
Ang haba! Ang haba!
Ako.
Tsaka maganda yung dahan-dahan nilalabas. Bongga yun.
Hindi ko alam if na-toothbrush ko yung dila ko ngayon ah.
Bongga yung dahan-dahan.
Pasensya na kung maputi ah. Ang haba ng mga dila niya.
Baba din. Kasi umabot sa baba.
Competitive eh, no? Yeah, yeah. Ay, ay, mysterious.
Uwe!
Type shy, ano, shy type.
Ito pa, ano, palapad.
Tama lang, palabas. Shy type.
Very good. May mga questions pa ba tayo for them?
Sa sakop lahat.
Alright, pasalamatan na natin sina